Ah.
Laki, idol yan. Ang haba, idol.
Ah. Ah, ah.
Idol, ah, ah.
Idol, laki.
Laki, idol.
Laki, idol. Ah.
Oh, dandan, dandan. Ang,
Huli ka. Huli ka. Huli ka.
ang laki yan, idol.
Ah, laki.
Idol, ingat ah. Ang haba pati, idol.
Ah, haba. Idol. Sige.
Ay, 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 idol.
Ah, ah.
Ay, ay, naku, idol. Dandan, idol.
Idol. Ah, idol.
Aba, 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 aba. Ang lakas, idol.
Laki. Laki.
Ah!
Lakas.
Ang grabe lakas, idol.
Ah. Huli ka.
Talaga, ang laki, idol.
Huli ka. Huli ka.
Woo! Panalo! Ang laki, idol.
Hindi, ang ulo, idol, oh.
Jackpot, oh. Grabe, idol, idol, ulo. Oh.
Laki ng ulo.
Ah! Ang pagkakalaki, idol, ng ulo.
Oh.
Ano tayo yung, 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 yung dahon na rin? Yung damo ba?
Oh.
La, oh.
Ayan, idol, oh.
Ayun.
Laki.
Grabe, laki, idol, ng ulo.
Yan.
Ayo. Ah.
Ang laki. First time, first time.
First time, ano ako ganyan?
First time ko to. Ang laki ng ulo, oh.
Abay, may, ba, idol, grabe, idol, may mga dalag pala sa batuhan. Baka may kasama pa yan.
Meron talaga to. May babae ito kasama.
Siguro, siguro yan. Ano yun, lalaki, babae?
Yan, oh. Hindi ko alam.
Di ba ito? Parang ko ba tumingin dalag?
Grabe, idol. Laki, idol, oh.
Parang, idol, parang ano yan? Parang lalaki. Ang, ito yung, ito yung, yung palong.
Oh, ayun, oh.
Ay, babae mo ito yung palong.
Grabe, hindi ko alam, idol.
Yung